Hey, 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 what's wrong? May nasabi ba ako hindi mo nagustuhan?
Wala, wala to.
Hindi. Alam mo, matagal na kitang kilala eh. Alam ko pag may gumugulo sa'yo. Melissa, ikakasal na tayo. Pwede ba kahit paano maging open tayo sa isa't isa?
Felix, wala. Mali lang siguro tayo ng napiling lugar para pag-usapan ng kasal. May naalala lang ako.
Kasal niyo ni Roberto?
I'm sorry, Felix. I'm sorry. Ayoko naman to isipin eh. At lalong ayoko pag-usapan. Dala-dala ko lang yung galit ko kay Roberto nung iniwan niya ako. Kasi na-rape ako. Kasi dinala ko ang anak ng gumahasa sa akin. Hindi na ako siguro patatahimikin ng mga alaalang yun.
You know what, Melissa, I'm sorry. I'm sorry kung dinala kita sa simbahan. Kung gusto mo, huwag na tayo kasal sa simbahan. Kung gusto mag-beach wedding na lang tayo. Lahat ng kagustuhan mo, lahat ng gusto mo, gagawin ko. Kalimutan mo na yung nakaraan. Kasi ayaw kitang nakitang nahihirapan.